Mga kaibigan, isang mapanglaw na gabi ang ating babalikan, ang huling mga sandali ng ating Supremo, si Andrés Bonifacio. Isipin ninyo, sa gitna ng madilim na kabundukan ng Maragondon, isang sugatan at duguang bayani ang bitbit ng mga kawal. Si Bonifacio, ang ama ng Katipunan, ngayoy naglalakad patungo sa kanyang kapalaran. Supremo, sumama ka na sa bagong pamahalaan, bulong ng isang kawal. Baka mapatawad ka pa. Ngunit may tibay ng loob si Bonifacio nang siya'y sumagot. Kapatawaran? Para saan? Ang pagmamahal ko ba sa bayan ay isang kasalanan? Sa maliit na bulwagan, naganap ang isang paglilitis na tila napagpasyahan na. Mga malamig na matang nakamasid, mga hatol na parang nakaukit na sa bato. Inakusahan siyang taksil, siya na nagbigay buhay sa Katipunan. Hindi ako nagtaksil, mariing pahayag ni Bonifacio. Ako ang naghasik ng binhi ng kalayaan na ngayoy inyong inaani. Bakit ngayon, dahil sa kapangyarihan, ako'y inyong hahatulan? Kahit ang kanyang kapatid na si Procopio ay sumigaw, "Mga kapatid, ang tunay na kalaban ay ang Kastila, hindi ang ating kapwa Pilipino." Ngunit ang hatol ay malupit, kamatayan. Sa Bundok Buntis, bago dumating ang huling sandali, ipinarinig ni Bonifacio ang kanyang huling mensahe. Mga anak ng bayan, huwag ninyong kalilimutan, ang tunay na kaaway ay ang mananakop, hindi ang ating mga kapatid. Mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas, ang huling sigaw ng Supremo bago siya bumagsak. Ngunit ang kanyang diwa ay hindi namatay. Hanggang ngayon, ang kanyang sakripisyo ay nagsisilbing liwanag sa ating kasaysayan. Mga mahal na kababayan, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa nakaraan ito, iaral para sa kasalukuyan at kinabukasan. Tulad ni Bonifacio, dapat nating pahalagahan ang pagkakaisa at tunay na kalayaan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa higit pang mga kwento ng ating kasaysayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli.